Nasunog ang stockroom ng iba't ibang uri ng paninda sa Lipa City pasado alas 9:30 kaninang umaga. Nagtataka naman ang mga bumbero kung bakit may nakaimbak na mga paputok sa nasunog na gusali. Si GHADZS Rodelas sa buong detalye.
Tinupok ng apoy ang mga paninda sa ikatlong palapag ng isang gusali sa Rizal Street ng lungsod ng Lipa pasado alas 9:30 ng umaga kahapon. Ang nasunog na area ay sinasabing stock room ng mga paninda ng isang Taiwanese national na kinilalang si Marco Cheng. Naabo ang mga notebook at iba pang sari-saring paninda ni Cheng na nagkakahalaga ng kalahating milyon o 500,000 piso. Ayon kay City Fire Marshal Senior Inspector Von Ferdinand Nicasio, nakitaan umano ito ng tambak na paputok.
Electrical wiring na ini-add on dun sa dating sa existing na junction box na naka-open yung wiring niya. So surprise kami nung doon sa may bandang likuran, na the same floor din, na merong napakaraming naka-imbak na paputok na yun po ay sa tingin ko ay yun po yung mga natira nung nakaraang bagong taon natin.
Hindi nagtagal ang sunog kaya naman idineklarang fire out bago mag alas 10 ng umaga. Ito'y sa pagtutulungan mula sa iba't ibang lokal na ahensya ng naturang lugar para maapula ang apoy, kabilang sa mga nakiisa ang Mass Task Force, Traffic Management Division, Disaster and Risk Reduction Management Office at Bureau of Fire Protection. Mula dito sa Lipa City, Batangas, GHADZS Rodelas, Eagle News.